Guys, ito na guys ang malunggay. Natapos ko na padpad. Ayan. Dalawang palanggana. Ayan. Ready na ako, ready na ni guys, dikdikin. Ito naman yung dikdikan ko, dito ko didikdikin sa lusong. Ayan. Ito naman yung inugdikdik, yung alho.
Halo?
Halo tawag na di sa amin, alho. Ayan. Ayan. Tumidikdik. Pag nadikdik na ang malunggay, direkta diri sa tub nga may tubig. Ayan. Kasi yung katas niya nga mahalo sa tubig, yun ang iniinom ng manok ko. Yan. Yan ang iniinom ng manok ko, yung katas ng malunggay nga ihalo sa tubig. Tapos yung dahon na nakuha na ng katas, yun naman ang pagkain. Ihahalo ko naman yun sa crumble o kung sa darak. Ayan. Yan, mamaya. Didikdikin ko na yan. Abang lang, abang, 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 abang lang, mga guys. Thank you gid. Thank you sa panonood. Salamat.